Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa AralingPanlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng AralingPanlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. What's up, class? Panibagong aralin na naman. At this time, ang mga likas na yaman ng Timog-Silangang Asya. Ready na ba kayong malaman kung anong mga kayamanang natural ang meron sa rehiyong ito? From ginto hanggang sa langis, at pati na rin ang bonggang tanawin. Lahat yan, pag-uusapan natin. Parang Roblox, bawat bansa may sariling inventory ng mga resources. So tara na, alamin natin kung anong yaman meron ang mga kapitbahay nating bansa. Focus mode on mga besh! Ito ang goals natin today. No AFK, no lag. Full power lang. Ma-identify ang mga likas na yaman ng Timog-Silangang Asya. Parang quest lang sa Genshin o Roblox. Kailangan mong kumpletuhin para sa EXP. Okay class, sabayan niyo nga akong basahin ang kasanayang pampagkatuto. Ready? Let's go! Naipaliliwanag ang mahalagang ginampanan ng katangiang pisikal ng Pilipinas at ng rehiyon sa pagbuo ng sinaunang kasaysayan at kalinangan ng mga mamamayan sa Pilipinas at Timog-Silangang Asya. Nailalarawan ang mga yamang likas ng Asya. Nasusuri ang mga likas na yaman ng Timog-Silangang Asya at likas kayang pag-unlad. It's review time! I-level up na natin to na parang naka-upgrade ka sa Roblox o naka-ascend sa Genshin. Balikan natin ang key points. Ano nga ulit ang mga likas na yaman ng Timog-Silangang Asya? Saang bansa ang kilala sa langis, ginto o palay? Paano ito nakakaapekto sa kabuhayan ng mga tao? So ready ka na ba? Let's power up those brain cells at ipakita kung gaano ka kasolid.
Balikan natin mga besh. Tara, zoom in na tayo sa mapa ng Asya. Natatandaan niyo pa ba ang mainland at insular? Sige nga, bibigyan ko kayo ng hint. Pag sinabing mainland, ito yung mga bansang magkakadikit na parang squad goals. Yung Southeast Asia naman, nandyan yung insular. Ito naman ang mga bansang nakahiwalay. Pulo-pulo or island-island. Pero still part of the family. Ganon. Narito na ang tamang sagot mga beshi. Check mo na kung naka-GG ka o kailangan pang i-level up next round. I-ready na ang sarili. No hard feelings. Basta learning is winning. Tara na't i-review natin sabay-sabay at i-post lamang ang video na ito upang i-check ninyo ang mga papel kung tama ang sagot ninyo. I-ready na ang utak, puso at energy. Kasi hindi lang to basta activity. Learning with vibes to. Kaya game na besh! Simulan natin to. Ano-anong likas na yaman ang nakikita ninyo sa inyong kapaligiran? Sa palagay nyo, ganito rin kaya sa ibang bansa? Share your thoughts! Walang wrong answer dito. Basta galing sa puso at isip. It's time for Hula Rawan Challenge! Tara na't i-activate ang critical thinkings mo. Tingnang mabuti ang mga larawan sa ibaba. Ano kayang likas na yaman o konsepto kaya ito? Isulat mo lang ang sagot sa kahon. Kaya naman, let's go at i-flex ang talas ng mata at talino. Oy, oy, oy! Tingnan niyo to. Yung nasa peak, that's gas. Yung gas na hindi lang basta hangin ha. Yan ang natural gas. Parang hidden energy ng kalikasan. Ginagamit ito sa pagluluto, sa kuryente, at pampakilos ng mga makina. Literal na power move. Hala, ocean vibes to. Yung nasa larawan? Siyempre, dagat at seafood like crab o alimasag gang.
Yung dagat, di lang for beach trip. Isa to sa pinaka-rich na likas na yaman ng Asya. Dito galing ang isda, hipon, pusit, at syempre, alimasag. Ang seafood? Hello, food trip goals! Pero more than that, malaking tulong to sa ekonomiya. Maraming bansa sa Asya ang umaasa sa pangingisda for kabuhayan at export. Export? Ibig sabihin, niluluwas sa ibang bansa. Uy, pangmerienda na, pangkabuhayan pa. Alam nyo ba yung nasa larawan? Siyempre naman, yan ang saging. Hindi lang to pampatanggal gutom sa hula sa PE. Isa rin ito sa pang-export na prutas ng maraming bansa sa Timog Silangang Asya. Kagaya ng Pilipinas. It is known sa banana exports. Ang galing, di ba? Sumunod naman ay ang kamote. Huwag i-underestimate si kamote, bes. Bukod sa masustansya, isa rin itong root crop na madaling itanim at pwedeng pagkakitaan, lalo na sa mga rural areas. Panglaban sa gutom, kaya very useful. Let's explore! Tara, alamin natin to ng mas malalim. Parang Roblox o Minecraft lang yan. Kailangan natin i-explore ang bawat corner para mahanap ang sagot. So buckle up, magbukas na ng isip, and let's dig deeper sa lesson. Baka naman dito mo na mahanap ang rare item ng kaalaman. <laughs> So, quick science drop muna tayo. May dalawa tayong klase ng yaman na pag-uusapan today. Parang Teambiotic versus abiotic vibes. Ready na ba kayong mag-explore? Biotic resources. Biotic na matatawag ang likas na yaman kung nagmula ito sa mga buhay o organikong material. Kasama rito ang mga hayop, kagubatan, fossil fuels tulad ng coal at petroleum. So basically, anything na may life vibes ay tinatawag na biotic. So gets niyo na?
Sa Timog Silangang Asya, malaking bahagi ng ekonomiya ang umaasa sa pangingisda at panggugubat, lalo na sa mga bansang gaya ng Pilipinas, Indonesia, at Vietnam. So parang dito sa Timog Silangang Asya, nature is life mga besh. May rich marine biodiversity ang rehiyon, kabilang ang mga coral reef, seagrass, at mangrove forest. Tingnan niyong mabuti ang nasa larawan. Yon ang coral reef at seagrass. Para itong underwater treasure chest. Kaya naman, maraming bansa ang umaagaw dito. Ang tanong, paano nakakaapekto ang mga biotic na likas na yaman sa pamumuhay at kalikasan ng tao? Sige nga, syempre, pag may biotic na yaman like plants, animals, at forest, ito yung nagiging source ng food, ng gamot, at syempre, ng gamit. Pero di lang yan. Sila rin ang MVP sa pagbalance ng nature. Kaya naman, dapat alagaan at huwag nating i-ghost. Abiotic naman ang likas na yaman kung nagmula ang mga ito sa hindi buhay at di organikong material. Kasama rito ang lupa, tubig, hangin, at mga bakal, tulad ng ginto, pilak, at tanso. Abiotic yaman naman? Yan yung legit no-lifer pero super useful. Kahit wala silang heartbeat, sila ang backbone ng ating kabuhayan. Ang rehiyon ay may malalaking deposito ng tanso, lata, ginto, at pilak, partikular sa Myanmar, Laos, at Indonesia. So para itong treasure hunt IRL. Parang Minecraft, pero real life nga lang. Bakit mahalaga ang mga abiotic na likas na yaman sa pag-unlad ng ating kapaligiran at kabuhayan? Siyempre, isa ito sa ating tirahan, industriya, agrikultura, at pati na kalikasan. Kaya wag nating baliwalain, sila ay tahimik lamang pero solid na MVP ng ating kabuhayan. Ikaw, anong sagot mo sa tanong na to?
Alam niyo ba na may dalawang klase ng likas na yaman na kailangan nating makilala? Isa dito ay parang infinite diamond sa Minecraft, habang ang isa naman ay once it's gone, it's gone forever. Ready ka na ba? Next slide na. Let's go! Let's talk about renewable resources. Ito yung mga likas na yaman na kayang i-replenish ni Mother Nature. Nung ganun kabilis. Parang regen sa game. Mabilis ang cooldown. Halimbawa nito, palay, niyog, gulay, mga hayop, tubig tabang, ilog, hangin, at araw. Kaya, kung gagamitin natin to, dapat ay may care at hindi abuse. Kasi bumabalik naman sila naturally. Ang Timog Silangang Asya ay kilala sa agrikultura, lalo na sa produksyon ng palay at niyog. Ito ang mga pangunahing kabuhayan sa rehiyon at bahagi din ng renewable resources na kayang mapalitan kung aalagaan ng wasto. Ano ang mga paraan upang mapanatili ang paggamit ng renewable na likas na yaman nang hindi nauubos ang mga ito? Sige nga, pakinggan natin ang mga sagot ninyo.
Ma'am, ako po.
Ma'am, ako po.
Okay, sige. Isa-isa kayo.
Ma'am, maaaring mapanatili ang renewable resources sa pamamagitan ng tamang pangangalaga tulad ng pagtatanim para tumubong muli ang mga puno at ang pag-iingat sa tubig upang mapanatili ang malinis na hangin at sustainable fishing o pangingisda.
Ma'am, mahalaga rin po ang pagtuturo ng tamang paggamit upang hindi maubos ang mga yamang ito.
Very good kayo dyan. Okay, so bibigyan ko kayo ng 10 points. Punta naman tayo sa next slide. Non-renewable resources. Ito ang likas na yaman na hindi agad napapalitan. Once na maubos, GG na, as in, walay na. Kasama rito ang langis, carbon, natural gas, at mga mineral, tulad ng ginto at tanso. Kaya dapat tipid-tipid din pag may time.
Oil is life? Sa kanila, oo. Sa Indonesia, Malaysia at Brunei, malaki ang ekonomiya nila dahil sa pagmimina ng langis at gas. Parang sa Minecraft, kapag may rare resources ka, panalo ka sa laro. Pero huwag kalimutan, non-renewable yan. Kaya dapat gamitin ng responsable. Ang sobrang pagkuha ng likas na yaman ay may epekto sa kapaligiran gaya ng pagkaubos ng langis sa ilalim ng lupa. So tama naman talaga yan, Besh. Ang sobrang pagkuha ng likas na yaman ay parang over-farming sa Minecraft. Mauubos din yan at madededs ang environment. Halimbawa, pagkaubos ng langis, pagkasira ng kagubatan, at polusyon sa tubig at hangin. Kaya, ingat-ingat din sa pagmina. Huwag tayo puro loot. Ano ang mga panganib kung patuloy nating gagamitin ang non-renewable na likas na yaman ng walang pag-ingat? Sige nga, sinong magtataas ng kamay dyan?
Ma'am, ako po. Ma'am, ako na lang.
Ma'am, kaya ko yan.
Sige nga, sagot na tayo. Ikaw muna.
Ma'am, kung uubusin natin ang non-renewable resources like oil, coal, and minerals, GG tayo. Ibig sabihin, wala na.
Alright, very good. So, ganda naman ng kanyang idea. Next one, ikaw naman.
Ma'am, mauubos, magkakalat ng polusyon, at masisira ang kalikasan natin. Sa future, baka wala na tayong magamit. Parang game na naubusan ng energy. Kaya naman, let's use them wisely kung ayaw nating maglag ang development ng mundo.
Okay, tama. Ang gaganda ng mga ideas nyo, mga anak. Sige nga, punta na tayo sa next slide. Oras na para i-apply ang natutunan. Hindi lang to puro theory, kundi gawa na rin. Kaya naman, let's G! Hands-on muna tayo.
Game na tayo sa creativity mode? Sa activity na ito, ipapakita ninyo ang inyong galing sa sining habang iniuugnay sa yaman ng ating rehiyon. Ano kayang layunin nito? Iguguhit ang mga likas na yaman ng Timog Silangang Asya at kung paano ito nakakatulong sa ating pamumuhay. Kailangan ipakita sa drawing kung paano ito nagbibigay ng kabuhayan, pagkain, o proteksyon sa tao. Gamitin niyo ang inyong imahinasyon, mapadagat, kagubatan, bundok, o mineral. Ikaw nang bahala. So let your drawing speak. Dahil bawat guhit, may kwento. Alright class, sabay-sabay nating balikan at i-practice ang mga natutunan natin today. Hindi lang basta aral, apply-apply din yan, besh. Kung ready ka na, hands up at focus on. Let's make sure na solid na solid na ang understanding mo. Tara na! Let's do this together! Alright, so game na tayo sa matching game. Narito ang ipares-pares. Ipapakita natin kung gaano na kayo kaalam sa mga likas na yaman. Itapat ang mga likas na yaman sa tamang uri nito sa pamamagitan ng paglalagay ng titik ng tamang sagot sa patlang. Ang unang titik ay ang pinagmulan. Ang pangalawa ay ang uri ng pagkakaroon. Check natin kung solid ka na dito. Game face on! Kung feeling mo, master mo na ang topic, prove it! Sagutin ang mga tanong, i-analyze ang choices, at ipakita kung gaano ka kasolid sa likas na yaman ng Timog Silangang Asya. It's time to flex your brain cells. Sa activity na to, tutukuyin natin ang posibleng bunga sa mga pangyayaring nakatala sa talahanayan. Pumili ng isang kasamahan upang makumpleto ang misyong ito. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto upang sagutan ito sa inyong mga papel. Maaaring i-pause ang video upang magkaroon kayo ng time para dito. Ano ang pinakanatutunan mo sa lesson natin today? Siyempre, it's time to spill the tea. Ano kaya ang mga key takeaways mo?
Bakit mahalagang maunawaan ang pagkakaiba ng mga likas na yaman batay sa kanilang pinagmulan, kung biotic o abiotic, at sa kakayahan nitong mapalitan, renewable at non-renewable, at paano ito makatutulong sa tamang paggamit at pangangalaga ng kalikasan. Kapag alam mong ang yaman ay biotic, galing ito sa buhay, tulad ng hayop o halaman. Dapat irespeto at alagaan kasi sila ay bahagi ng ecosystem. Kung abiotic naman or non-living things like minerals or air, dapat gamitin ng wais at hindi abusuhin kasi matagal bago ito ma-replenish. So ayun, yun lang. Solid, Besh! Natapos na natin ang topic. Ang angas mo ron! Ngayon naman, it's time to level up. Let's check kung gaano ka naka-absorb. Ihanda na ang utak at sagot ng chill. Are you ready?